Dito tinatapon yung iba't ibang klase ng basura galing sa bahay. Ang collection nito every Thursday morning. So Wednesday night, nilalabas na namin siya. Magkakaibang laman niya. Magkakaibang trucks din ang nagko-collect. Itong red, nandito yung mga biodegradable. Iba't iba kitchen waste, normal waste, regular waste. Itong green, nakasulat dito, food and garden organics. So, fruits and vegetables nandito. Seafood, meat and bones, mga bread, dairy, leftover, kasama yung sa mga pag nag-take out ka, paper towel, okay. Garden waste. So, garden waste, ayun, yung mga petals nung flowers na yan. Pag nilinis ko siya, napupuno niya to. At i-collect siya every 2 weeks. Bawal dito, mga plastics, mantika ba to? Pagkain, malalaking kahoy. Ito. Malaking kahoy. Ito yan. Ayun, mga kahoy. Tsaka ayan, hindi pwede. Kaya pala, naiwan niya mga yan dito. Nung lumipat kami, nandiyan na yan. Plus, soil. Bawal ang soil. Pag naghukay ka, huwag mo itatapon dito. Okay. Itong yellow, mga recyclable to. Ayan. Recyclables only. Including paper and cardboard. Tingnan natin. Ayan. What can be recycled? So, glass cartons, mga plastic containers, papers, cardboard, steel and aluminum. Bawal dito ang syringe. Diapers, bawal. Ngayon, marami na kaming diapers kasi kay Mackenzie. Bawal din dito ang mga basag na tasa, plato, baso. Bawal ang plastic bags. Saan namin nilalagay yung basag na plato? Dito siya. Dito sa red. Pero, ibabalot mo siya sa paper bag na makapal bago mo siya ilagay doon. Kaya ang laman nito ay cardboards. Meron ding bote, hindi basag. Malinis to. Pwede kong halongkatin.
Ganito, containers. Nililinis muna bago ilagay dito. Ito, buko juice. Product of the Philippines. Pero galing siyang Woolworths. Ayan. Ito, every week, yung red, kino-collect. Itong dalawang to, every other week, salitan. Kasabay palagi nitong red. Either red and green or red and yellow. Ayan. Thank you. Awesome.